Magandang hapon, ako po si Ruth Cabal. Pasadaan na natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Arestado na ang suspect sa pamamaril sa EDSA Makati kahapon na sinasabing dahil sa gitgitan sa kalsada. Ipinresenta sa media ang suspect sa isang press conference ngayong hapon. Para sa karagdagang detalye, nasa linya ng telepono si Brian Castillo. Brian, ano ba yung binigay na detalye dyan tungkol dito sa suspect?
Ruth, naaresto na nga ang sospek sa pamamaril sa EDSA Ayala kahapon kung saan isa ang namatay. Iniharap kanina ang sospek sa Camp Crame. Naaresto ang sospek sa kanyang tahanan sa Pasig City. Nakita rin doon ang itim na luxury car na kanyang minamaneho nang mangyari ang insidente. Nagpositibo sa gunpowder nitrate ang sospek. Nagmatch din daw ang baso at baril na nakarehistro sa pangalan niya. Kinilala rin siya ng babaeng kasama ng biktima nang mangyari ang krimen. Ayon sa pulis, base sa testimonya ng babaeng sakay ng biktima, simpleng gitgitan sa daan ang nangyari. Base rin sa records ang nakalap ng pulis, isang businessman ang suspect at wala siyang anumang criminal records. Narito ang pahayag ni D I L G Secretary Benjamin Abalos.
Talagang gagawin namin ang lahat na magkaroon ng hustisya rito. Ngayon, malinaw na ebidensya. Minatch na yung baril, may mga nagtuturo ng mga eyewitness, no? Pati yung kotse, pati yung C C T V. Mat-, ma-, matibay po itong ebidensya to. Tingin ko, ako abogado mismo, mahihirapan itong dumepensa. No? Klarong-klaro pa ito. Mas klaro pa sa liwanag ito.
Ruth, sa ngayon, inihahanda na ng pamunuan ng P N P ang posibleng paghahain ng kasong murder laban sa nasabing driver. Ruth?
Kita ko nandyan din sa press con si P N P Chief Rommel Francisco Marbil. Ano ba yung sinabi nila based dun sa investigation? Talaga bang road rage nga yan?
Ruth, alam mo, ayon kay P N P Chief uh, Marbil, nag-ugat lang talaga sa road rage itong uh, nangyaring pamamaril. Nagsimula raw ang lahat sa simpleng gitgitan sa kalsada ni hindi nga raw nagkaroon ng sagutan yung dalawang driver. Posibleng dahil medyo nagkapikunan sa panggigitgit kaya humantong ito sa pamamaril. Kaya nga itong si Secretary Abalos kanina ay eh, nakiusap sa mga motorista na huwag nang pairalin pa yung init ng ulo sa kalsada at huwag gagawa ng kahit anong hakbang na pwedeng pagsisihan lang daw nila sa huli. Ruth?
Brian, nagkaroon ba ng pagkakataon na magsalita itong suspect or kahit yung abogado or kinatawan niya?
Ruth, hindi tayo nabigyan ng pagkakataon na kausapin o makapanayam man lang itong suspect. Ang uh, ginawa lang kanina sa press conference ay ipresenta para nga maipakita sa publiko na hawak na ng otoridad itong uh, suspect sa nangyaring pamamaril. Ruth?
Maraming salamat, Brian Castillo. Matinding trauma ang dulot ng nangyaring pagpatay sa isang motorista sa Makati sa kanyang pamilya. Live mula sa Makati, nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez. Ria, ano na ang nangyayari at kamusta ang biktima ng, ang pamilya ng biktima dyan?
Ruth, abala ngayon ang mga naulilang kaanak ni uh, Aniceto Mateo Junior Siya yung nabaril habang nagmamaneho ng isang multi-purpose vehicle pa southbound sa EDSA Makati kahapon. Dadalhin kasi nila ang mga labi nito sa kanilang bahay sa Tarlac bukas. Sa ngayon, tumulak muna sa mga pulis ang pamilya Mateo para sa autopsy report. Nakapila naman ang mga labi ngayon dito sa punerarya para sa embalsamo. Tinatayang mamayang madaling araw na makakaalis dito sa punerarya ang pamilya Mateo patungo sa kanilang bahay sa Barangay Baldios, Santa Ignacia, Tarlac para doon iburol ang biktima. Sa panayam natin kay Mark na anak ng biktima, emosyonal nang sariwain niya ang kabutihan ng ama. Hindi nila lubos maisip kung ano ang motibo ng pagbaril sa ama, gayong mabait naman daw ito. Kung tutuusin, Ruth, limang buwan pa lang anya itong family driver sa pinagtatrabahuhan. Tingin naman ng mga kinatawan ng amo ng biktima, away kalsada ang tunay na ugat ng insidente. Imposible rin daw kasi na may kinalaman ito sa among Hapon ng biktima, gayong labing apat na taon na itong kasal at namamalagi sa Pilipinas. Ruth, sa death certificate ng biktima, tama ng bala ng baril sa lieg ang ikinamatay nito. Ruth?
Ria, yung binanggit mo kanina no, na paniwala rin ng pamilya na road rage lang ito. Uh, uh, pinaninindigan ba nila yan? Wala na silang ibang nakikitang motibo kasi yung iba sinasabi baka uh, possible pa na may ibang uh, crime related to that. And also, ano yung naging reaction nila na nahuli na itong suspect?
Ruth, nung nakapanayam natin sila kanina, um, wala pang development regarding sa pagkakahuli ng uh, suspect. Kaya talagang ang panawagan nila ay sumuko na ito. At paulit-ulit nilang sinasabi rin na hindi nila lubos maisip kung ano ang posibleng dahilan ng pagkakabaril sa kanilang ama dahil ang paglalarawan nila dito ay mabait at mapagmahal. Kahit nga raw ipagtanong sa mga taga-Tarlac, yun lang din ang sasabihin. Ang sabi pa nung anak niya na si Mark, no, um, kahit nung bata pa sila, wala siyang naaalala na nakaalitan ng kanyang uh, ama. Tinanong natin kanina yung isa sa mga kinatawan ng amo ng biktima at uh, yun din ang pinaniniwalaan nila, um, away kalsada ang ugat ng insidente at nakikita nila na walang kinalaman dito maski yung mga amo ng biktima. Ruth?
Ria, uh, gusto ko lang malaman kung, hindi ko lang alam kung may information ka tungkol dun sa kasama kahapon nung nangyari yung uh, pamamaril. Um, uh, may indication ba kung kamusta kaya siya? At isa rin, syempre, siya rin talaga yung testigo dyan sa krimen eh.
Mm. Tinanong natin kanina yung uh, kinatawan ng uh, amo ng biktima kasi 'di ba ang kasama nga nung uh, biktima ay yung kasambahay at yung uh, bata na anak no sa sasakyan. At ang uh, update na nakuha natin mula dito sa representative ng amo ay okay naman daw so far yung bata. Katunayan daw ay yun pa daw yung uh, matapang at matatag. Ang sabi daw po nung bata doon sa kasambahay ay uh, huwag magpanik, kalmado lang at uh, maayos din ito. Ruth?
Maraming salamat, Ria Fernandez. Sa ibang balita, sumampa na sa mahigit limampung libo ang naapektuhan ng bagyong Aghon. Sa huling datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, kabilang dyan ang mahigit dalawampung libong residenteng inilikas. Nananatiling isa ang kumpirmadong nasawi dahil sa bagyong Aghon ayon sa N D R R M C. Walo naman ang sugatan. Wala pang datos kung magkano ang iniwang pinsala sa bagyo sa agrikultura at istruktura. Ngayong hapon, inaasahang lalabas ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Aghon. Huling namataan ang sentro nito, eight hundred seventy kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. Ayon sa PAGASA, wala nang direktang banta ang bagyo sa bansa, pero pinalalakas nito ang southwesterly wind flow. Yan daw ang nagdudulot ng pag-ulan sa kanlurang bahagi ng Northern Luzon, Central Luzon at Mimaropa. Sa gitna ng malakas na pag-ulan dito sa Metro Manila kanina, nag-issue ang Manila International Airport Authority ng Red Lightning Alert. Dahil dito pansamantalang itinigil ang flight at ground operation sa N A I A bago mag alas dose ng tanghali. Ibinalik naman ang operasyon matapos ang isang oras. Kahit may mga pag-ulan na, patuloy pa rin ang nararamdamang init sa ilang lugar sa bansa. Sa Guiuan, Eastern Samar na isa sa mga lugar na dinaanan ng bagyong Aghon, pumalo na naman sa fifty-five degrees Celsius ang heat index. Ikalawang beses na dyan sa Eastern Samar na itala ang pinakamataas na damang init sa bansa ngayong taon. Tinuturing ng PAGASA na extreme danger level ang heat index na umaabot sa fifty-two degrees Celsius pataas. Ngayong araw, ilang bahagi pa rin ng Samar sa Visayas at ilan pang lugar sa Luzon ang makakaranas ng matinding init. Kabilang na riyan ang ilang probinsya sa Northern at Central Luzon, Northern Samar, Leyte at Cavite. Paliwanag ng Weather Bureau na wala kasi ang mga ulap nang dumaan ng bagyo kaya mas lalong umiinit.
Iaapela ng kampo ni Bohol Governor Aris Aumentado ang anim na buwang preventive suspension na ipinataw sa kanya ng Ombudsman. Yan ay habang iniimbestigahan ang kontrobersyal na pagtatayo ng resort sa Chocolate Hills. Bukod kay Aumentado, may anim na walo pang opisyal ang sinuspindi. Giit ng spokesperson ni Aumentado, masyadong matagal ang anim na buwan. Handa naman raw silang makipagtulungan sa investigasyon ng Ombudsman at ibigay ang anumang mga dokumento at iba pang ebidensyang kailangan.
Yung resolution ng P A M B started, uh, hindi pa naman panahon yun ni Governor Aris as governor. At that time, uh, congressman pa siya. Then yung mga subsequent na uh, mayor's permit, business permit, building permit, wala namang kinalaman doon po ang, ang governor. We hope that the Ombudsman can see na wala naman talagang uh, prejudice on the government if Governor Aris will continue to stay on and performing his duties as governor.
Tiniyak rin ng tagapagsalita ng gobernador na hindi maapektuhan ang operasyon ng Kapitolyo kahit pa maraming mga opisyal ang sinuspindi. Tumatayo na ngayong acting governor ng Bohol si Vice Governor Victor Balite. Marami pang aabangang balita sa pagbabalik ng Frontline Express. Nakipagpulong si Pangulong Bongbong Marcos sa ilang mga negosyante sa Brunei sa ikalawang araw ng kanyang state visit doon. Live mula sa Brunei, nasa frontline ng balitang yan, si Jenny Dongon. Jenny, kamusta ang naging pagbisita dyan ni Pangulong Marcos?
Ruth, ngayong araw nga ay ibinida ni Pangulong Bongbong Marcos sa harap ng mga negosyante ang ating bansa. At sa kanyang talumpati sa harap ng mga business leader, tinawag ni Pangulong Bongbong Marcos ang Pilipinas bilang isang prime business destination. Kaya naman hinikayat niya ang mga business business sector dito na mamuhunan sa Pilipinas. Kasunod niyan, inilatag niya pa ang mga polisiya at mga ginagawang hakbang ng ating pamahalaan para mapabilis ang pamumuhunan sa Pilipinas. Kabilang na riyan ang pagpapasimple ng pagbabayad ng tax at iba pang regulatory processes. Pati na rin yung pagbuo sa Maharlika Fund o Investment Fund na commitment ng kanyang administrasyon sa pagpifinance ng ilang pang proyekto. Tiwala si P B B M na mas paigtingin pa ng dalawang bansa ang kanilang ugnayan at mas magtutulungan ang dalawang bansa para mas papalago pa ang kani-kanilang ekonomiya.
Ruth, bago naman tumulak si Pangulong Bongbong Marcos dito, mula dito sa Brunei patungo nga dyan sa Singapore, ay ayon nga sa kanya ay uh, tatalakayin niya sa twenty-first edition nga ng Shangri-La Dialogue yung katayuan o stand ng ating bansa pagdating nga sa usapin ng West Philippine Sea. Alam mo, ayon kay uh, ay Pangulong Bongbong Marcos, talagang malaking bagay ito dahil nga siya lang yung natatanging head of state na magsasalita o keynote speaker dyan sa, uh, sa Singapore. At ayon nga sa kanya, ay haharapin niya itong iba't ibang leader mula nga dyan sa iba't ibang bansa, maging yung mga ministry, minister leaders, kaya naman talagang ididiin niya yung ating karapatan dito sa West Philippine Sea sa legal na paraan. Ruth.
Bukod dito sa ano, defense issues, Jenny, may binanggit naman ba yung Pangulo tungkol sa uh, economic investments or yung mga commitments na nakuha niya dyan sa Brunei?
Pagdating naman, Ruth, kung magkano yung nakuha natin na investment commitment dito sa bansang Brunei, ayon kay Pangulong Marcos, wala pa silang eksaktong amount kung magkano yon. Ang sinasabi niya kasi majority naman sa mga nakausap niyang leader dito sa Brunei ay may mga business na dyan sa, sa Pilipinas. Ang pinupunto niya lamang dito ay sana ay mag-expound o lumawak pa yung uh, lawak o sakop ng mga ng, o mapalaki pa yung investment ng uh, mga, mga business leader dito sa Brunei na, na nandyan nga sa Pilipinas. So as to how much yung kanyang uh, nakuha dito nga na commitment ay wala pang inilalabas itong ating Pangulo.
Maraming salamat, Jenny Dongon. Hiniling ng kampo ni Vice President Sara Duterte sa Korte Suprema na ibasura ang mga petisyon laban sa paglilipat ng one hundred twenty-five billion pesos na confidential funds sa kanyang opisina. Ayon sa kampo ni V P Sara, walang sapat na basehan ang mga petisyon para patunayang may anomalya o nalabag ng batas sa paglilipat at paggamit ng naturang pondo. Wala rin daw nakasaad na alegasyon na inabuso niya ang kanyang kapangyarihan. twenty twenty-two nang ilipat bilang confidential funds sa Office of the Vice President ang milyon-milyong pisong pondo mula sa Contingency Fund ng Office of the President. Inalmahan ito ng ilang grupo at tinawag na illegal, kaya sila naghain ng kaliwat kanang petisyon sa korte para utusan ang O V P na ibalik ang pera sa National Treasury. Isa pang investigasyon kaugnay ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, sabi ng P N P, sisilipin na rin ito kung may kinalaman ng opisyal sa Chinese Communist Party. Kasunod yan ang mga lumabas na video sa X o dating Twitter na mula umano si Guo sa isang malaking pamilya sa China na may malakas na impluwensya ng C C P.
Makikita niyo po talagang
Sabi ni P N P Chief Police General Rommel Marbil, inatasan na niya ang Criminal Investigation and Detection Group o C I D G, maging ang kanilang intelligence group na siyasatin pa ang issue.
I cannot during office hours, trabaho po kami. But after office hours,
Una nang sinabi ng ilang senador na posibleng may implikasyon sa national security kung totoo ngang may koneksyon si Guo sa C C P.
Pinag-iingat ng Manila L G U ang kanilang mga residente kasunod ng pagtaas ng COVID nineteen cases sa lungsod. Sa tala ng lungsod hanggang noong nakaraang Biyernes, may dalawampu't walo na silang active cases. Problema pa raw ng Manila L G U ang kawalan ng COVID nineteen vaccines. Nagpaalala si Manila Mayor Honey Lacuna sa mga taga-Maynila na magsuot ng face masks, umiwas sa matataong lugar at palaging maghugas ng kamay. Una nang sinabi ng Health Department na pinaigting nito ang pagmomonitor sa pagpasok ng COVID nineteen flirt variant na sinasabing nasa likod ng pagsipa ng mga kaso sa ibang bansa. Pero ayon sa D O H, nananatiling low risk ang Pilipinas. Good news sa Filipino fans ni Dua Lipa, muli kasing magko-concert ang British-Albanian pop star sa bansa. Dadalhin ni Dua Lipa ang kanyang Radical Optimism Tour sa Philippine Arena sa November thirteen. Magsisimula ang pre-sale para sa tickets sa June ten, habang June eleven naman ang general sale. Huling nag-concert si Dua Lipa sa Pilipinas noong twenty eighteen. Ilan sa mga sikat niyang kanta, ang New Rules, Levitating at Don't Start Now. Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. News five exclusive. Babae sinakal umano hanggang mamatay sa kanyang bahay sa Cavite. Ang suspect, kanyang kasambahay at matalik na kaibigan. Batang babae sa Cebu sinaktan ng kapitbahay matapos daw itong manguha ng mangga sa kanyang bakuran. At Pangulong Bongbong Marcos inaming alam niya ang planong palitan ng liderato ng Senado bago pa man ito mangyari. Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon.